Yung pangit na laro niya nung finals, eh, pwede pa siya makabawi. Pero siyempre, kung ano nakita ng mga scouts na magandang laro, eh baka mamaya bumaba dito sa nakita nila sa finals, wherein kasi mas mataas ang pressure, okay? At siyempre yung level of competition. Alam mo, minsan, pare, eto, nagpapasalamat ako pare, meron ka tayong ganitong platform eh.
But oo.
Siyempre, nabibigyan natin ng kaliwanagan ng ating mga sport talakers, no? Whether they like it or not, siyempre, ito yung mga sinasabi naman natin, eh, galing sa puso natin, eh, bilang mga naging dating player din. Kaya minsan kasi, yung mga ganyang mga sinasabi, ha, ito pang isa dyan, ito yung mga ganyang sinasabi, minsan, to put pressure on the player. <clears throat> Ano ibig ko sabihin? Di ba may lumabas nga na ina-naturalize daw siya ng UAE.
UAE.
Kukunin. O, di ba?
Hmm.
O, eh, hindi mo alam, baka ploy lang para to give pressure to the guy eh.
Oo.
O di siyempre dapat pupunta ka sa laro instead na nagpapakondisyon ka lang, eh baka mamaya lalabas sa isip mo, oh, dapat maganda laro ko, dapat ganito, dapat gano'n. You're putting so much pressure on yourself eh. Kasi meron kang, alam mo may mga ganun eh, no? I'm wrong, pero minsan may ganun eh. Kunwari, kukunin natin, kukunin natin. Sana totoo, at ako, I hope totoo yan, di ba? Pero minsan, titingnan natin kasi they're playing in Dubai at yung kalaban nila, taga Middle East din. Alam mo, maraming mga ganyang technique-technique na ginagawa, no? I hope na totoo yung sinasabi na talagang interesadong interesado ang UAE. At ako naman eh, all praises din naman ako kay Kevin Quiambao. Talagang napakalayo na ng narating ng batang yan since nung napanood ng juniors yan, eh talagang magtutuloy-tuloy yan. Andiyan pa yung mga ibang kakampi niya, even si Balti, ayan, nandiyan kakampi niya, at mga ganitong mga exposure, experience na kanilang nakukuha playing abroad, eh malaking malaking tulong sa kanilang mga career. Dahil yan, mga bata pa yan. Okay? Marami pang mga darating na oportunidad para sa kanila. So, happy ako kay Kevin Quiambao sa kanyang kung nasaan siya ngayon sa kanyang career.